Wow, what's up, guys? Oh, what's up, bro? Sa dapat gilakuan? Oo ba? Hi guys! So nandito na po kami ngayon sa Liloan Bridge. Look at guys. Napakaganda ng bridge nila, guys.
Ayan. So, punta tayo dito guys. Ayan. Ganda. Ganyan, ipakita ko sa inyo guys ngayon yung lilo-lilo na ano guys, yung dagat dito. Pakita ko sa inyo. Okay. Ayan guys, pakita ko sa inyo guys yung ano. Ano. Napakaganda ng sunset guys. Wow, what's up guys? Oh, alright guys, so di ami karon sa ay mayahay ba ni? <laughs> Ayan guys, yung kasama ko, yung ligid gulong ng ano namin, yung motor namin guys, ayan na flat. So ngayon, this time maghahanap po kami ng vulcanizing shop guys. Kasi ayan, na flat na. <laughs> So, ayan. So, mahaba-haba pa po kasi yung ano namin guys. Ayan. Lalakbayin namin kaya kailangan namin maghanap ng vulcanizing shop. Ayan. So, ayan. Para hindi ako <laughs> Ayan, kasama ko guys. Ayan. So nice. Ayan. <laughs> So, ayan na nga guys. <laughs> Kawawa naman yung ano namin. Ayan, so, hanap tayo ng vulcanizing shop guys. Ayan ang mga riders. <laughs> Oh, sila din guys. Oh, ayan. Oh, pahinga yan sila lahat. Ayan. So, kami ngayon, maghanap kami ng vulcanizing shop guys. Sa vulcanizing shop dire? Dire? Kaya tanong tayo. Hala, nay, wanay laing vulcanizing shop, nay?
Naa dito. Naa diha, naa tag-iya.
Dara. Salamat, nay, ha. Salamat. Dali. Tanawang ko ano, nay, car.
Labo na pag tag-iya.
So, ayan guys, yung first vulcanizing guys, sarado na kasi it's almost 5 PM na yata. Kaya natabok na dali. Dara! So, lipat kami guys sa ano, lipat kami sa kabilang ano. <laughs> So, ayun.
Ah, dito sa unahan na diha. Naa ang tag-iya.
Nay, kay Mangganay.
Sa unahan na to.
Salamat, Nay. So, this is it, pansit guys. Ayan. So, dito tayo sa pangalawang vulcanizing shop. Ayan, sana nga meron. Kawawa naman. Hapa na nay. Ah, diri pa kuno. So, dito, dito, dito. <laughs> So, ako na maguna. Dong, asa vulcanizing shop din eh. Naman kuno kaduha din eh. Sarado naman. Patay, lagot.
So, kulitaw. So guys, sobrang malas. Pero hindi tayo mga ano guys kasi sarado daw. So I thank you guys. Ayan. So meron ng tao doon sa pangalawang vulcanizing shop. Ayan. Sana matapos na yung ano. Ah, sige, salamat kaayo na. <laughs> Sige. So ayan. Ayan kasama ko guys. Ayan. Sana maayos yung gulong guys. Kahapon na kasi guys. Ayan. Kawawa naman. Dara siguro. Hmm? Ayo! Kuya! O, mamalihog mi kuya. Naplatag ko mong ligid. <laughs> Hala oy. Sirado na pud. Nang saan na nato? Guys, kawawa naman kami. Wala. <laughs> Ayaw na niyang mag ano, ayaw na niyang ayusin yung ano namin, yung gulong namin. So paano 'yan? Eh, ano pa, from dito papuntang Sugod, siguro mga 30 minutes pa yung ride namin. Eh, kaso walang ano,
What's up guys?
wala nang mag ano ng vulcanizing. Siguro mga 30 minutes pa guys yung rides namin from dito, naplatan kami papunta sa town namin. So ayun. Maghahanap kami siguro guys ng ano, ibang vulcanizing shop. Sana nga meron para maayos na kasi wala kaming ano, kawawa. Ayun. <laughs> Ayun na nirefusan kami.
What's up guys? This is my vlog, my vlog.
So ayun na yung ano, mag-ayos pa. Ayan, so
Tito Ken, pwede ba picture?
wala eh, ayan. <laughs> Help, help! I need help guys. Ayan. Wala na. Di namin alam kung saan kami pupunta. Saglit lang naman sana 'to eh. Bulkit lang naman. Ayaw pa rin niya. Hanap kami ng paraan.